Sabihin mong hindi mo siya inimbitahan, bulong ng isang bisita na hindi makapaniwala, habang dali-daling niyakap ng bride ang isang palaboy na lalaki na pumasok sa simbahan. Sa paligid nila, ang mga tao ay biglang nailang. Ang ilan ay tumalikod sa katahimikan. Ngunit ilang sandali lang, 12 marino na nakasuot ng formal na uniporme ang pumasok. Sa perpektong pag-aayos, pumwesto sila at sabay-sabay na sumaludo sa bride. I-type ang galit ako kung sang-ayon ka na ang kabutihan ay hindi kailanman dapat husgahan. Tuwing 4:30 ng madaling araw, sinisimulan ni Rowena Perez ang kanyang trabaho sa Sunrise Bakery sa San Diego. Pagsapit ng oras na pumipila na ang mga customer para sa kanilang kape, ilang oras na siyang nagtatrabaho. Sa edad na 36 na taon na siyang head pastry chef ng panaderya. Hinahangaan ng mga lokal ang kanyang magagaan, buttery na croissant at cinnamon roll na tila natutunaw sa dila. Ngunit sa loob ng panaderya, si Rowena ay kilala hindi lang dahil sa kanyang baking. May ugali siyang ginagawa tuwing umaga, hindi niya ito pinalalagpas, nagsisimula ito sa sandaling lumabas na ang unang tray ng mga pastry mula sa oven. Bawat araw, magbabalot siya ng isa sa mga bagong lutong pastry, magbubuhos ng sariwang kape sa take-out cup, at tahimik na lalabas sa likurang pinto. Maingat niyang ilalagay ang mga iyon sa isang bench malapit sa bus stop, kasabay ng isang maliit na mensaheng sulat kamay. "Naway maging payapa ang iyong araw." Ang maliit na pagkain ay palaging para sa parehong tao, isang matandang lalaki na may pilak na buhok at suot ang lumang Amerikana. Hindi siya namamalimos, hindi istorbo sa mga customer, at tahimik lang na nakaupo sa bench tuwing umaga. Sa loob ng 6 na taon, hindi kailanman tinanong ni Rowena ang kanyang pangalan at hindi rin siya pinakilala ng lalaki. Iniisip ng ilan niyang katrabaho na siya'y kakaiba. "Sayang ang pagkain," bulong ng isa. "Balang araw aabusuhin niya yan," kumpiyansang babala ng iba. Pagkaraan ng 3 buwan, nagbago ng may-ari ang panaderya. Sa panahon ng employee review, binanggit ito ng bagong manager. "Yung personal mong kawanggawa, mabuti iyon," maingat na sabi niya, "pero may ilang customer na nagsabing sila'y naiilang." Iminungkahi niyang baka mas makabubuti kung mag-donate na lang siya sa formal na shelter para sa mga palaboy.
Ngumiti ng magalang si Rowena, ngunit hindi siya nagbago ng gawain maliban sa kanyang schedule. Nagsimulang dumating ng 15 minuto ng mas maaga, iniiwan ang pagkain bago may makakita. Akala niya walang nakakapansin hanggang noong nakaraang linggo. May bagong empleyado na nakakita sa kanyang pagbabalik at mahina, ngunit maririnig ng isang customer ang bulong. "Pinapakain niya yung palaboy araw-araw sa loob ng 5 taon." Tumingin ang customer at umiling, may halong awa at tahimik na paghuhusga. "Kawawa naman, akala niya may epekto siya." Nagkunwaring walang narinig si Rowena, bumalik sa paggawa ng masa, hinuhubog ang bawat pastry ng may parehong pag-aalaga. Ngunit nanatili sa isip niya ang mga salitang iyon, hindi dahil sa iniisip niya ang sasabihin ng iba, kundi dahil hindi nila nauunawaan ang katotohanan. Hindi nila nakita ang kanyang nakikita, isang tao, hindi isang problema, hindi isang iniiwasan. "Napakalambot mo," sabi ng kanyang ina noong ikinasal siya kay Antonio, isang bombero na humanga sa kanyang kabutihang loob dahil mayroon din siya nito, palaging tumutulong sa kapwa, palaging nagbabahagi ng kaunti niyang meron. Ngunit alam ni Rowena ang hindi naiintindihan ng karamihan, ang pagbibigay ay hindi para mapansin. Ito'y tungkol sa pagkilala sa mga hindi pinapansin ng iba. Ito'y ang makita ang hindi nakikita. Nakakita ka na ba ng mabubuting tao na hindi nauunawaan? I-type ang napaka-injusto. Hindi kailanman nag-usap sina Rowena at ang lalaki maliban sa mga sulyap, isang tango dito't doon, hanggang isang malamig na umaga ng Disyembre. Nakita niya itong nanginginig sa bench sa ilalim ng ulan. Walang alinlangan, iniwan niya ang kanyang luma ngunit mahalagang scarf kasama ng almusal. Kinabukasan, may nakita siyang mahinang mensaheng sinulat gamit ang lapis sa kanyang paboritong napkin. "Salamat sa pagkilala sa akin bilang tao." Inilagay ni Rowena ang note sa kanyang pitaka at binubunot tuwing ang mundo ay tila napakabigat. Nang malapit na ang araw ng kanyang kasal, umorder siya ng cake mula sa panaderya at inimbita ang lahat ng kanyang katrabaho. Biniro siya ni Antonio na parang buong komunidad na ang inimbitahan niya. Ngunit iyon ang mahal niya sa kanya. Ang malaki niyang puso ay isa sa maraming dahilan kung bakit siya minamahal nito.
2 araw bago ang kasal, dumating ang isang simpleng sobre sa venue. Personal itong iniabot, may nakasulat lamang na, "Para sa bride, Rowena Perez." Sa loob ay isang simpleng card na may pagbati at isang nakakaintrigang linya. "Bukas ako'y darating, hindi para sa cake, kundi upang igalang ang isang utang na loob." Walang pangalan, walang address. Inisip ni Rowena kung kamag-anak ba iyon o kaibigan ni Antonio. Ngunit parang pamilyar ang sulat kamay. Sa umaga ng kasal, halo-halo ang emosyon ni Rowena habang siya'y nagbibihis. Sa bintana, pinagmamasdan niya ang mga bisitang dumarating. Pamilya, kaibigan, mga katrabaho sa panaderya, lahat nakasuot ng pinakamagaganda nilang damit at nakita niya siya, tahimik na nakatayo sa harap ng simbahan, ang matandang lalaki mula sa bus stop. Luma ang kanyang suit pero maayos ang pagkakaplantsa, ang sapatos ay gamit na gamit ngunit malinis. Ang kanyang pilak na buhok ay maayos ang pagkakasuklay. At sa unang pagkakataon, tunay na nakita ni Rowena ang kanyang mukha, may bakas ng taon, ngunit puno ng dangal at dignidad. Napansin din siya ng iba. Narinig niya ang mga bulong. Sino nag-imbita sa kanya? Huwag mong sabihing inimbitahan talaga siya. Anong ginagawa niya rito? Humihingi ng tira? Napahigpit ang dibdib ni Rowena. Walang pag-aalinlangan, iniangat niya ang kanyang damit at lumabas ng silid. Hindi pinansin ang protesta ng planner at ang pagkagulat ng mga tao. Tumawid siya sa foyer ng simbahan habang dumadaloy ang kanyang puting gown hanggang marating niya ito. Niakap niya ito ng buong init at emosyon, may luha sa kanyang mga mata. "Naalala ko ang mga mata mo," mahina niyang bulong, "noong una kitang makita noong 2017." Ngumiti siya, mainit at taos-puso, at sa sandaling iyon, tila lumambot ang bakas ng mga taon sa kanyang mukha. "Naalala ko ang bawat umagang itinuring mo akong mahalaga," sabi niya, matatag at malinaw ang tinig, mas malakas kaysa sa dati niyang narinig mula rito. Maingat na inakbayan ni Rowena ang matanda, handa na siyang isama papasok sa simbahan. Bigla, lumitaw ang wedding planner, halatang nagtataka. "Rowena, handa na kami. Sino po ang ginoong ito?" Bago pa makasagot si Rowena, isang matalim na tunog ng gulong sa simento ang pumunit sa katahimikan. Lahat ng matay lumingon sa pinto ng simbahan habang dahan-dahang bumukas ang mga ito. Perpektong nakatiming. Kung minsan ka nang nagkamali ng akala sa isang tao, i-type ang "nagkamali ako."
Tumahimik ang buong lugar. Isa-isa, 12 US Marines ang pumasok, nakasuot ng walang kapintasang unipormeng formal. Ang kanilang sapatos ay kintab na parang salamin, ang guwantes ay puting-puti, at ang mga mukha ay kalmado, nakatutok at puno ng respeto. Gumalaw sila na parang iisang katawan, bawat hakbang ay simbolo ng disiplina at pagkakaisa na hinubog ng maraming taon ng serbisyo. Naputol ang mga usapan. Isang bisita ang nakabitaw ng champagne glass at ang pagbasag nito ay umalingawngaw tulad ng kulog. Lumapit ang isang Marine captain na may nakasulat na Reyes sa uniporme. Tumindig ito sa harap ni Rowena, nagbigay ng eksaktong saludo at malakas na sinabi, "Sa ngalan ng Alpha Company, 3rd Battalion, 5th Marines, narito kami upang parangalan ang isang babaeng hindi niya namamalayan ay tumulong sa isang kapwa Marine, isang bayani, sa loob ng 6 na taon." Napako si Rowena sa kinatatayuan, hawak pa rin ang braso ng matanda. Bulungan sa mga bisita, pilit inuunawa ang narinig. Tumalikod si Captain Reyes at itinuro ang lalaking kasama ni Rowena. "Ito si Sergeant Alfredo Hale," patuloy niya. "Noong 2004, iniligtas niya ang 9 na buhay sa isang ambush sa Fallujah. Matapos ang isang trahedyang aksidente noong 2016 na kumitil sa buong pamilya niya, nawala siya sa lipunan. Hindi niya ginamit ang kanyang mga benepisyo bilang veterano at hindi niya kailanman ipinakilala ang sarili." Parang alon ang pagsabog ng rebelasyon sa silid. Ang parehong lalaki na hinusgahan ng mga bisita ilang minuto lamang ang nakalipas ay isa palang bayani na nakalimutan ng mundo. Lumapit ang isa pang marine, dala ang isang naka-frame na display. Sa loob ay isang medalyang medyo kupas na at larawan, si Alfredo bilang mas batang lalaki, buhat ang isang sugatang marine sa gitna ng wasak na kalye. Sa likod niya makikita si Captain Reyes, mas bata. "Ako ang binuhat ni Sergeant Hale ng apat na bloke habang umuulan ng bala matapos akong tamaan ng shrapnel sa parehong binti," paliwanag ni Reyes, bakas sa boses ang emosyon. Kahit siya'y sugatan, bumalik pa siya para iligtas ang walong iba pa. Tumanggap siya ng Silver Star, pero hindi niya ito kailanman tinanggap. Tumigil siya sandali, bahagyang yumuko ang ulo. "Kung hindi dahil sa kanya, hindi ako buhay ngayon. At kung hindi dahil sa iyo, Miss Perez, baka hindi na rin siya narito ngayon."
Hindi na napigilan ni Rowena ang kanyang luha. Wala na ang makeup. "Hindi ko alam," mahina niyang sabi. "Sinadya ko yan," tugon ni Alfredo. "Ayokong makita bilang bayani. Matapos kong mawala ang asawa at anak ko, hindi ko kinaya ang ideya na purihin ako para sa bagay na hindi ko nagawa, ang mailigtas ang sarili kong pamilya." Sandaling nanginig ang kanyang tinig, lumabas ang sakit. "Pero ikaw, hindi ka kailanman nagtatanong, hindi mo kailangang marinig ang kwento ko. Pinakain mo lang ako, ngumiti, nag-iwan ng mensahe. At iyon ang dahilan kung bakit bumabangon pa rin ako." Umayos ang hanay ng mga Marines, balikat sa balikat, bumuo ng honor guard mula sa pasukan patungong altar. Humarap si Captain Reyes sa buong simbahan. Hindi alam ni Rowena Perez na tinutulungan niya ang isang veteranong may dekorasyon. Tinulungan lang niya ang isang nangangailangan, tapat, mapagkumbaba, walang hinihintay na kapalit. Tiningnan niya ang mga bisita, lalo na ang mga bumulong ng paghuhusga kanina. "Sa Marine Corps, may isang patakaran kami. Huwag iwan ang kapwa Marine." At si Rowena Perez, na hindi kailanman nagsuot ng uniforme, ay isinabuhay iyon ng mas malinaw kaysa sa marami sa amin. Lumapit ang isang bridesmaid, luhaan. "Katrabaho ko si Rowena," sabi niya, nanginginig ang tinig. "Araw-araw siyang gumagawa ng sobrang pastry. Binibili mismo ang mga sangkap para lang may mainit na pagkain siya." Nagpatuloy ang isa pang kasamahan, bakas ang pagsisisi. "Hindi niya kailanman sinabi sa amin at kami pinagtawanan pa namin siya." Tumayo ang isang bisita, boses ay halos mangiyak-ngiyak. "Hindi lang ito kasal, isa itong parangal." Humarap si Alfredo kay Rowena, marahang hinawakan ang kanyang mga kamay. "Pumunta ako rito para ibigay ang mga tanging regalo na meron pa ako, ang aking presensya, ang aking katotohanan, at ang aking taus-pusong pasasalamat. Nalaman kong ikakasal ka nang marinig ko ang usapan ninyo ng isang costumer. Sana okay lang na tinawagan ko ang ilang matandang kaibigan." Napangiti si Rowena sa gitna ng luha. "Ito ang pinakamakabuluhang regalong natanggap ko." Sa wakas, lumapit si Antonio, ang groom na tahimik na pinanood ang lahat. Inabot niya ang kamay ni Alfredo ng buong paggalang. "Ginoo, magiging karangalan po kung kayo ang maghatid kay Rowena sa altar." Kung nakatanggap ka na ng isang pagbabagong buhay mula sa isang simpleng kilos, i-type ang "May utang ako."
Pagkatapos ng honeymoon, hindi na bumalik si Rowena sa dati niyang routine sa panaderya. Sa halip, ginamit nila ni Antonio ang mga regalo mula sa kasal upang magsimula ng bago, ang The Quiet Table. Isa itong programa sa agahan na iniaalay para sa mga veteranong palaboy sa kanilang komunidad. Walang news camera, walang social media post, walang engrandeng anunsyo. Isang simpleng karatula lang, kahoy at may ukit, nakatayo sa labas ng isang tahimik at marangal na lugar. Ang pagpapakain sa isang tao ay maaaring magpanatili ng isang buong buhay, isang buhay na sana'y tuluyang naglaho sa mga bitak ng lipunan. Pagkatapos ng kasal, hindi na muling bumalik si Alfredo Hale sa Quiet Table. Ngunit bawat buwan, walang palya, nakakatanggap si Rowena ng postcard mula sa iba't ibang bayan o lungsod sa buong bansa. Pare-pareho ang mensaheng isinulat, bawat almusal ay isang saludo. Salamat, Rowena. Ipinaliwanag minsan ni Captain Reyes na sa wakas tinanggap na ni Alfredo ang tulong mula sa kanyang mga benepisyo bilang veterano. Nakakatanggap na siya ng wastong medikal na atensyon at therapy para sa kanyang trauma. Sa tulong ng Marines, may maayos na siyang tirahan at muling nakakonekta sa mga kapwa sundalo na dati niyang tinalikuran. Sa unang anibersaryo ng kasal nina Rowena at Antonio, pagdating nila sa Quiet Table, isang nakakaantig na sorpresa ang bumungad. Naroon si Captain Reyes at ang 11 iba pang Marines, naka-civilian attire, bawat isa'y may hawak na bulaklak. "Nagdesisyon kaming mag-rotate sa pag-volunteer," sabi ni Reyes. "Hindi lang ito pagkilala, ito ay tungkuling hindi namin pababayaan." Ang sinimulan ng tahimik na kabutihan ng isang babae ay lumawak sa isang mas makapangyarihang layunin. Kumalat ang balita at ngayon alam ng maraming veterano sa San Diego na may lugar silang matatakbuhan para sa agahan, walang forms, walang tanong, walang kahihiyan. Tanging pagkain, init at dignidad. Sa itaas ng counter ng Quiet Table, nakasabit pa rin ang orihinal na sulat mula kay Alfredo. "Salamat sa pagkilala sa akin bilang tao." Sa ilalim nito, isinulat ni Rowena ang sariling mensahe. "Bawat taong umuupo sa mesang ito ay may kwentong karapat-dapat marinig."
Pagkalipas ng 6 na buwan, nalaman ng isang lokal na TV station ang tungkol sa proyekto at humiling ng panayam. Magalang na tumanggi si Rowena at iminungkahi na mga veterano na lamang ang kausapin. "Hindi ito tungkol sa akin," sabi niya. "Ito ay tungkol sa pagkilala sa mga taong araw-araw nating hindi napapansin." Sa mga mahirap na umaga, kapag kaunti ang donasyon o absent ang mga volunteer, naaalala ni Rowena ang araw ng kanyang kasal. Ang sandaling 12 Marines ang tumindig sa formasyon upang parangalan ang isang simpleng kilos, ang pagpapakain sa isang estranghero. Iyon ang alaala na nagbibigay sa kanya ng lakas upang magpatuloy. Lubos siyang nauunawaan ni Antonio. Bilang isang bumbero, nakita niya na ang tunay na kabayanihan ay hindi laging tungkol sa dramatikong pagsagip o mga sirena. Minsan, ito'y ang pagpapakita, tahimik at palagian, kahit walang pumapalakpak. "Alam mo," sabi ni Antonio isang gabi habang isinasara nila ang lugar, "nang pakasalan kita, hindi lang asawa ang nakuha ko. Naging parte rin ako ng 12 Marines at isang bagong pamilya ng mga veterano." Ngumiti si Rowena, may init sa kanyang mga mata. "Ang pinakamagandang uri ng pamilya," tugon niya, "yung pinipili mo at pinipili ka rin pabalik." Kung naniniwala kang ang isang simpleng pagkain ay maaaring magligtas ng kaluluwa, i-type ang "mamumuhay ako ng may kabutihan." Napakaraming tao ang nabuhay ng pambihirang mga buhay, ngunit pumanaw sa tahimik na sulok, hindi napansin, dahil walang tumingin sa kanila bilang totoong tao. Ang ilang utang ay hindi binabayaran sa salapi, kundi sa pagkatao, sa simpleng pagtrato sa kapwa bilang kapwa. Hindi kailanman kinailangang malaman ni Rowena ang nakaraan ni Alfredo Hale. Ang nakita niya ay pagod na mga mata, isang kumakalam na sikmura, at isang taong karapat-dapat sa malasakit. Ang simpleng gawaing iyon ay nagligtas ng isang buhay at nagpaalala sa isang pangkat ng Marines na ang karangalan ay hindi lamang nabubuhay sa digmaan. Minsan, ang taong lumaban para sa iyong kalayaan ay tahimik lang na kumakain ng almusal sa labas ng panaderya. Ang mga taong nilalampasan natin ng walang tingin, ang may hawak na karatula o nakaupo sa isang sulok ng lansangan, ay maaaring dating guro, nurse o sundalo. Ang kanilang kasalukuyang paghihirap ay hindi binubura ang buhay na kanilang isinabuhay o ang halaga na patuloy nilang dala.
Mamuhay ng may kabutihan, hindi para purihin, hindi para sumikat, kundi para balang araw, nang hindi inaasahan, masaksihan mong yumuko ang 12 tao upang parangalan ang isang bagay na ginawa mong walang ingay. Sa mundong pinapahalagahan ang kasikatan at eksena, tandaan ito. Ang pinakatunay na kabayanihan ay makikita sa pinakamaliit, pinakamatapat na kilos ng grasya, ibinibigay ng walang palakpak.